Ito yung kalimitang uh, nagiging problema. Itong tornilyong ito. Ayan, kaya kalimitan, hindi nakakalas yan. Kapag ka kinalas ito, hindi makalas, nag-i-stack up kasi nga kapag napaplatan, kagaya nitong mga tubeless, uh, hindi na siya kinakalas ito. Kaya kapag naplatan, may ipinapasak lang dito sa gulong, tapos hahanginan na lang. So hindi na ito nakakalas. So ang dapat dito, kapag ka ganung uh, minsan yung napaplat, pinapakalas din ito ni kahit papaano nilalagyan ng uh, kaunting uh, grasa. Kasi yun ang nagiging uh, problema na kapag ka kinalas ito, hindi kaagad uh, maalis. Kalimitan, minamasin siya pa kung ano-ano mga pinagagagawa pa. Ito. So mas maganda kapag ka napaplat din o kung kinakailangan na may maintain ito, ito. Itong pangkalas ng uh, pag inaalis ito, pag pinupulot itong gulong na ito. Ayun, share-share lang sa mga may uh, gulong na tubeless na kapag na binubulkanize ay uh, hindi na kinakalas at may ipinapasak lang dito. Pagkatapos, hahanginan na.